Hello guys! Welcome back to my channel, MERZ T V Vlog. At kung bago lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na. At huwag niyong kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa gilid para lagi po tayong updated sa ating mga videos na ina-upload. So yun nga guys, meron ulit akong share, magyawyaw, at kung ano-ano pa. At habang ako magyawyaw, ako ay magluluto ng soup. Ayan, nag-umpisa na ako guys. So, uh, time check is eleven ten um, in the morning. So, ayun nga guys, magpe-prepare lang ako ng uh, aking soup. And then, mamaya-maya konti mag, ano ulit ako magsusundo. So, ayun, busy, busy lagi. So, yun, katapos ko nga lang maglaba. So, at eto na naman ulit, sinasalang ko. And then, mag-ano ako dito, magagawa ko ng soup. So, ayun, gumamit lang ako ng gloves kasi nga, alam niyo naman guys, ang sayote, ang sayote, sayote is napakadagta guys. At maano sa ano, ang hirap tanggalin sa kamay kahit na naghugas ka na, dumidikit talaga siya at nagkakamantsa. So, ito gagawin ko. So, yun nga guys, uh, start natin yung ating kwentuhan, ang ating yawyawan for today, for today's vlog, kung ano-ano yung mayawyaw ko. Um, dahil January twenty twenty-four, di ba? Umpisa ng buwan ng taon. So, ayun nga guys, um, mag-ano lang tayo, no? Uh, yung goal natin sa buhay, maging maayos, at saka sana, uh, di ba? Hindi sana matupad ang ating mga gustuhin sa ating buhay, kung ano man yung goal ninyo, di ba? Dahil uh, siguro naman, uh, dahil sa twenty twenty-four na, marami dyan ang mga naghirap nung last year, di ba? Sana may mga natututo na, may mga natututo na, no? Sa mga paghihirap nung twenty twenty-three at nung last last year pa, di ba? Um, dahil dahil hindi naman tayo perpektong tao, ma, uh, kahit na napakaliit ang ating sweldo, di ba? Napagtatagumpayan pa rin natin kahit papano, di ba? So, yun, yun yung ma-share natin ngayon. Kung ikaw ay marunong, may goal ka sa buhay, di ba? Ngayong uh, start ng January twenty twenty-four, sana um, kung ano man yung pagkakamali mo noong uh, last last year pa, sana baguhin na, di ba? Tanggalin kung ano man yung uh, mga hindi ka nais-nais sa ating buhay na nangyari for the past uh, how many years, di ba? Tanggalin yon at uh, may mayroon pang ano, naghihintay na pag-asa para sa atin, di ba? Sa lahat ng mga nasawi, nasawi sa pag-ibig, nasawi sa negosyo, nasawi kahit ano yung kasawian na yan, ay may pagbabago guys. May second chance pa, may third chance pa, ganun. Pero wag naman eh, ganun na pang fourth, fourth chance na, di ba? Parang ano na yun, um, mahirap na yun, di ba?
So, ayun nga guys, yun lang naman yung mai-share ko sa inyo is tungkol sa uh, uh, hanap buhay, di ba? Kung may naghahanap buhay ka, uh, i-ano mo sa isipan mo na yung goal mo is matupad mo this year. Uh, kung hindi mo naman natupad last year, for the past years, pag-iigihan mo pa ngayon. Kung ano man yung mga pagkakamali mo, lalo-lalo na sa business, di ba? Nagkamali ka, sana wag mo na ulitin. Kasi alam mo nang mali, wag mo nang ulitin, di ba? Ganun yun guys. Katulad ng uh, kung meron kang um, business na hindi mo na palago last year, and then uh, sana na, na ano ka rin, no? Na nahimasmasan ka na, sana napag-aralan mo na kung ano man yung kamalian mo noong last year. Uh, sa ganun, eh, maitama mo ngayon. Alam mo na kung ano yung mga bawal, kung ano man yung dapat mong gawin, diba? Ganun yun guys. Kung ano man yung pagkakamali mo last year, pwede nating ituwid yan kasi, uh, hindi, kasi isa lang yung buhay natin guys eh. Diba? Isa lang yung buhay natin. So, lahat ng pagkakamali, pwede nating baguhin yan. Diba? Start na, start, mag-start ka na, diba? Sa pagbabago, diba? Kung ano man ang nangyari sa'yo, dapat mo nang baguhin ang iyong sarili. Kasi kung hindi mo babaguhin, ikaw din ang kawawa. Basta tanungin mo, bakit kaya, ano kaya, ano kayang may mali? Bakit kaya may mali? Bakit kaya, ano, ano kaya ang dahilan? Bakit ako nagkaganito? Diba? Bakit ano kaya yung mga, um, mga nangyari na bakit hanggang ngayon, eh, hindi pa rin, hindi pa rin ako umuusad, ganon, ganon, di ba? Maraming katanungan sa isipan mo, pero kailangan tanungin mo yung sarili mo kung ano ba yung ginawa mo, di ba? Kung ano yung ginawa mo, bakit hindi ka pa rin umuusad hanggang ngayon, di ba? Uh, pag-aralan mo yung kung ano yung mga, mga nangyari sa'yo, isipin mo kung ano yung mga nangyari sa'yo past years, uh, yung mga, yung mga failure mo, bakit uh, nagkaganon, di ba? Uh, basta tanungin mo lang yung sarili mo at ikaw din ang makakasagot niyan, yeah? Mas masasagot din yan yung kat-, lahat ng katanungan mo kung ikaw ay tinatanong mo ang iyong sarili. Hindi porket tinanong mo yung sarili mo is baliw ka na. No. That means guys, gumagana ang iyong utak, di ba? Gumagana ang iyong utak. Bago gawin ang isang bagay na, um, ng dati, di ba? Bago mo gawin ulit, di ba? Pag-isipan mo mabuti, ah, bakit kaya? Di ba? Ganun ang mga tanong dun eh. Uh, bakit kaya? Ano kayang nangyari last year? Di ba? Ano kaya nangyari? Ba't ganun bumagsak yung negosyo ko? Di ba? Kasi nga, uh, hindi mo, ano eh, hindi mo iniisip mabuti. So ngayon, uh, na, napag, napag-isip-isip mo siguro, napagtanto mo na marami kang kamalian. So yung kamalian mo na yun is I-ano mo, recall mo sa isip mo, ay ganito pala yung ginawa ko noon. Ay ganito pala yung nangyari sa akin noon. So, huwag mo nang uulitin, di ba? Huwag mo nang ulitin kasi nga, pag inulit mo pa yon, wala, paano ka aasenso, di ba? Paano mo malalagpasan lahat ng mga ano mo, mga pagsubok, di ba? Dahil nakapag-promise ka sa iyong goal, yung ganito yung goal mo. Tapos, gagawan mo na naman ng, ah, ah, hindi maganda, mali na naman yung gawa-, gawain mo. O paano ka, paano ka matututo, di ba? Paano ka matututo sa, ah, sa buhay mo kung susundin mo rin kung ano yung ginawa mo last year ulit, di ba? Kaya nga ngayon, may, may pag-asa pa. Pwede pang baguhin, di ba? Pwede pang baguhin, katulad ng pag-inom ng alak, paninigarilyo, pwede mong baguhin yan kung may sakit ka na, di ba? Uh, kung may sakit ka na dati, kung may sakit ka na ng, uh, last year, di ba, na ano mo na, tapos, uh, ganun, uh, na ano mo ulit, parang sabi mo ganun, ay okay na ako, di ba? Ay okay na ako. Tas hindi mo pala alam na, uh, babalik ang iyong sakit pag tinuloy-tuloy mo na naman kung ano man yung masamang gawain mo. Ganun yun guys. Kahit sa negosyo, ganyan din nga guys eh. Parang pag-inom din yan eh ng alak. Kung ikaw nag-inom ng alak dati, and then nakasama pala sa'yo yun, yung pag-inom ng alak. So, tas i-ano mo ulit, nakaginhawa ka lang ng konti, tas babalik mo ulit. Wala lang. Parang baliwala lang yung ano mo, di ba? Kung yung goal mo is, uh, hindi ka naiinom ng alak, mga ganun, maninigarilyo, uh, and then, parang ano, di ba, hindi mo naman kailangan biglain eh, na pag, pagwala ng mga ganun. Pero kung, kung talagang desidido ka talaga na tanggalin mo yon, yung mga bisyo na yon, mga pagkakamali na yon, pwede mong gawin yun guys. Pwede mong gawin. Basta yung goal mo lang, ay ta, mali, mali yung ginagawa ko. Kaya huwag mo nang uulitin ulit, di ba? Kasi mahirap yun eh. Pag pinaulit-ulit mo, magkakaroon ka ng mas malaking problema. Mas malaking problema. Pag inulit mo ulit yung mga kamalian mo dati, mas malaki. Kasi hindi mo na siya mababago eh. Ano na siya sa'yo eh. Ah, nandyan na sa kukuti mo na hindi mo kayang magbago eh, di ba? Ganun yun. Kung talagang gusto mong magbago lahat ng mga bisyo, lahat ng mga mali sa pagnenegosyo, tanggalin mo na, di ba? Tanggalin mo na yun. Kasi mahirap yun eh, pagsa-, ipagsabay. Kasi hindi, iisa lang yung buhay. Iisa lang yung buhay mo. Pag nagkamali ka ulit, oo, sabi nga no, pag nagkamali ulit, pwede kang bumangon ulit. Pero isa lang ang buhay, di ba? Pag nadapa ka at na, na, naanuhan ka na dyan, natuluyan ka na, wala na. Maibabalik mo pa ba ang buhay? Hindi na, di ba? Ganon din ang negosyo. Ang negosyo kasi, pag sobrang lugmok na lugmok ka na, parang hindi ka na makabangon. Di ba? Ang hirap. Ang hirap. Kaya kung ano yung man yung masama mong gawain, sa negosyo man o sa, um, pangangatawan mo o sa, sa iyong sarili lang, di ba? Tanggalin mo na.
Tanggalin mo na kasi makakasira talaga yan sa'yo. Makakasira, sobrang makakasira. Kaya start your day, uh, this January twenty twenty-four na maging masaya, maging masagana ang iyong buhay. Lahat tanggalin mo kung ano man yung masasamang gawain mo for the past years, di ba? Tanggalin mo yun. And then, uh, mag-focus ka lang kung ano man yung magandang, uh, goal mo, di ba? Tuloy-tuloy mo lang yan at makakamit mo rin ang iyong, um, minimithing tagumpay. Kasi ganun guys eh, pag hindi ka, pag wala kang goal sa sarili mo guys, nagtatrabaho ka nga, wala ka namang goal, ano bang goal mo, di ba? Kaya ka nga nagtatrabaho kasi may goal ka eh, di ba? So yun, dapat nating intindihin kung ano man yung goal natin at dapat natin isipin na, uh, may second chance pa, ganun, may second chance pa, pwede pang magbago, pwede pang tanggalin yung mga kalokohan na, um, hindi naman dapat, di ba? Katulad niyan, hindi naman lahat tayo ay perpekto eh, di ba? Lahat tayo ay nagkakamali, walang perpektong tao, di ba? So yun. Pero yung mga paulit-ulit, paulit-ulit na ginagawa, mahirap na yun eh, mahirap na yun. May sakit na pag ganun, yung paulit-ulit na ginagawa ng pagkakamali, di ba? Kaya lahat tayo pwede tayong magbago. Kung nagkamali ka man for the second time, pwede ka ulit magbago. Pero yung paulit-ulit mong ginagawa, may sakit na talaga yun guys, may sakit na talaga. Kaya meron naman dyan, uh, uh, pwede mong takbuhan kung ganyan yung nangyayari sa'yo, di ba? Pwede kang kumonsulta sa doktor, di ba? Kung meron kang sakit talaga na hindi mo maiiwasan, di ba? So, ayun. Um, yung sakit na yun, isinasabi ko is yung, uh, physically, mentally, di ba? Yung mga ganong sakit eh. Kung, uh, ano ka naman sa business mo, pwede ka naman lumapit sa mga ano, uh, magagaling, mga eksperto, di ba? Magbasa ka ng mga libro tungkol sa financial literacy, gano'n. At, um, masasagot lahat ang iyong katanungan pag, pag gano'n, pag, uh, tungkol sa financial literacy, di ba? Pasensya na at maingay yung aking, ano, naglalaba kasi ako ng damit ko. Nung pag-uwi ko pa yan guys, eh, hindi, hindi ko pa naglalaba kasi nga marami akong inunang labahin. At kung hindi naman gaanong karami yung damit ko nung pag-uwi ko. So, ayun. Basta yun lang guys naman yung masasabi ko. Start, start mo na ngayon, may pag-asa ka pa. Kung wala kang trabaho, maghanap ka ng trabaho mo, di ba? Uh, wag puro tambay kasi, di ba, sabi, sabi nga nila, kasabihan na galaw-galaw, di ba? Galaw-galaw, <laughs> baka ma-stroke ka dyan, di ba? Ganun yun. So, ayun lang naman yung payo ko, no? Mga, mga ano, Uh, sa mga O F W naman, di ba? Lahat ng mga gawain ng mga O F W na hindi maganda, uh, kumbaga kasi tayo ano eh, hindi naman, hindi naman talaga ano yung gawain natin eh. Yung, uh, sabi nila, lakwatsa dito, lakwatsa doon. Eh naman is stress reliever naman natin eh. Tsaka hindi naman tayo nag, ano, depende naman na yan sa tao kung uh, marunong siya, di ba? Marunong siya humawak ng kanyang kapirahan. Uh, kasi yung iba kasi, sa totoo lang guys, ano, uh, O F W, uh, bili, bili dito, bili doon, walang pakundangan sa pinaghirapan na pera. Hindi iniisip, hindi iniisip yung um, sa hinaharap, di ba? Hindi iniisip, bigay dito, bigay doon, di ba? Ang hirap ng gano'n, ang hirap ng uh, ano. So, maraming mga pwedeng mabago sa ating buhay. I, O, B, O F W man o hindi, di ba? Kaya natin baguhin ang ating buhay, yung ating mga pagkakamali. Pwede natin baguhin. Kaya start na this year, January pa lang, mag-start na kayo kung ano man yung pwede nyo baguhin sa inyong buhay. So, basta marami, marami pang pwedeng mabago. May second chance pa sa ating buhay, may third chance pa kung nagkamali, diba? So, ayun lang. So, don't forget to like and comment, share this video para um, naman uh, ma paano yung mapaabot sa ibang tao. So, hanggang dito na lang. Bye-bye. Salamat!